Po mga kalingap, yan, inuumpisa na po uh, gawin yung uh, dingding ni Larissa. Yan. Oh, masaya ka na? Nag-text na sa'yo? Hindi na nga rin sa akin nagchat-chat. Pero meron malay mo. Ano? <laughs> Dionisio. Nagano ka, naglaba? Ah, nagsaing ka na? Ano? Ayun na. Sinap na mo na eh. Anong ulam mo? Wala pa. Ayan po. Hindi pa pala nagtitext sa'yo.
Ay sa'yo ay daw doon.
Nag-text?
Nasa uh, hindi na ako mapunta.
Ah, hindi ka daw makontak.
Opo.
Ngayon, nakontak ka na.
Hindi pa.
Hmm. Ano lang, tiwala lang, ano?
Maay.
Naka, nakailang buwan sa'yo ito? Is, isang buwan? Apat?
Iyo.
<laughs> Tagal din, ano?
Iyo. Pagka niya ay
Hmm, maganda talaga pag may ganyan, ano? Hmm, madali maka, ano, amak. <laughs> Ayan. Salamat po, Ate Anonymous. Ay, ginagawa na ni Pading Ricky Dionisio. Ano lang, mga isang minuto tapos na yan. Ano? Isang minuto. <laughs> Yari. Yan po, at kasalukuyang uh, nire-renovate na po. Ikaw na rin nagigib o pinapaigib mo?
may po.
Ay, may host.
Babayad.
Babayad ka.
Bay.
<laughs> Kailangan unahin to kasi, ano? Mag, para diretso na. Matibay na rin. Ano? Ano po, ang laki ng ano. Ha? Oo.
Papalitan ng ano.
Mali, mali, mali. Ang tilada. Ako puputol.
<laughs> Sobra.
Hindi kakabitan.
Namayat ka agad ah. Nagparahibi ka? <laughs> Abot na no. Mauna na nga rin yung haligi. Ano?
Tapos, eh.
Adra.
Para tayo nagkikisa nito.
Yan mga kalingap. At uh, ayos na po yung ano, dingding ni Larissa. Ayan. Salamat po kay Ate Anonymous. Ayan. Hindi na makaano. Parang nagbintana pala ito. Ayan.
Kulang yung ano. Oh! Si Larissa. Wala dyan? Wala. Walang tao. <laughs> Naglayas. Siguro. Mabalik na lang kami. Yan po mga kalingap. Wala si Larissa kaya babalik na lang po tayo mamaya. Ito, andito na si Larissa. Ano, okay na yung dingding mo. Ano? Hindi ka na mangangamba. Ano? <laughs> Kumusta?
Mabuti.
Wala ka dito kanina.
Wala.
Nag-ano ka?
Wala ako pi. B.
Nang ano?
Ulam.
Ah, bumili kang ulam.
Apa.
Di pa nag-chat, di pa nag-text si Ate Lina?
Nagkausap.
Eh. <laughs> Anong good news? Tutulungan ka pa rin daw niya?
Opo.
Ah, mapadala pa rin siya.
Pagkain. Ano?
Pagkain na lang.
Yeah.
Pwede na yun. Ano? Tapos panggastos.
Opo. Opo.
Ano sabi? Ano sabi niya sa akin?
Wala.
Ah, napanood ka daw sa vlog.
Opo.
Nawa daw sa mo.
Opo.
<laughs> Okay na pala.
Opo.
Nawa, talagang ano. Ikaw kasi nawalan ka agad ng pag-asa. Ano? Ikaw walang pag-asa. Darating din ang ligaya. Ano? Di masaya ka na. Buti may signal na.
Opo. Opo.
<laughs>
Doon ako.
Kaya pala masaya ka ngayon.
Mali.
Nagkarigos ko na pati, blooming ka na ulit.
Ay?
<laughs> Ayan. At siyempre, nakaalalay rin sa'yo si ano, Ate Anonymous. Ano? Ayan. Okay naman na matibay din pa ka, ano? Kaysa naman open yan, ano? Ayan. Pag ano'y, pag naka-budget pa, ito pa. Pag ano, kasi ano yun, bad pa tayo sa labor. Hmm. Kunti na lang to. Isang ano na lang, ano.
Opo.
Hmm. Buti matagal malubat yung cellphone mo.
Opo.
Tagal mo na, ano.
Potato.
Take charge mo.
Opo.
Hmm. Ayan. Ito, nag-apat naman pala sa ito.
Opo.
Kaya sa uling, ano, pag uling, isang sako, yan, pipindot ka na lang dyan, ano.
Opo.
Anong inulam mo pala? Ah, ano, di sinasakop mo na isang araw.
Opo.
<laughs>
Piti, piti, piti.
Ha?
Piti, piti.
Ah, fifty fifty. Hati-hati.
Andito ka kanina nung nagawa.
Opo.
Ang bilis ano.
Opo.
Hmm. Dat pala may kawayan din sa ano para magandang tingnan na may ipit.
Opo nga.
Ano? Hmm. Pag nagka-swertehan tayo na yun, paayos din natin to lahat. No? Ayan. Hindi ka na mangangamba na may papasok dito.
Hindi.
Ano? <laughs> Dito pa rin pala natutulog.
Hindi. Opo. Ayoko sa ibang bahay.
Bakit?
Hindi. Ayoko.
Nailang ka?
Ayoko.
Hmm. Ano yun? Parang biniro ka lang yata ni Ate Lina.
Hindi ko alam. Opo ya.
Biniro ka lang daw.
Hmm.
Ha? <laughs> Natawa sa'yo, tumawa.
Napanood.
Ha? Napanood niya.
Napakaya.
Sobrang hirap ka. Na, sobrang awa ka daw, naawa, naawa sa'yo. May permanente ka ng ano, sponsor. At siyempre, may mga nagpapadala pa rin na mabubuting kalooban. Ano, katulad ni Ate Anonymous at ni ano, yung isa, yung taga-U S din yun eh. Yung, yan, na panood din ni Mami D C yung ano, awa din siya. Basta lagi ka dito mag-ingat. Ano?
Opo.
Papadala ka daw lang pagkain.
Ni tita?
Ha?
Hindi ko alam.
Nung sabi mo, papadalan ka ng pagkain.
Opo, pagkain. Ha, ikaw lang mapapadala sa'yo si tita.
Sa akin mapadala.
Iyo, eh, igo.
Tapos sabi, ibibigay sa'yo. Eh, sa ngayong linggo.
Iyo. Iyo. Opo, ayo, igo.
Ngayong linggo. Eh, sunod na linggo.
Iyo.
Hmm. Po, mga kalingap. Si Larissa. Patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Ano? Ayan. Ito pala yung ano, pinap may hose tapos sasalukan mo na dito.
Opo.
Ayan.
Doon tayo bus o labas.
Ha? Mm.
Babayate ko pa.
Ha?
Babayate ko tubig.
Mabayad ka pang tubig?
Buhay-buhay.
Mm.
Itadaan.
Sandaan. Ah, sige. Bye-bye.
Bye-bye.
Sabihin mo.
Salamat. Maraming maraming salamat.
Oh, kay uh, Ate Anonymous. Ano?
Ate, ano mo, Bye-bye kuya.
Mm, bye-bye. Ingat.
Salamat po.